At uh, itatry natin ikutin itong uh, pinakamalaking puno ng baliti sa buong mundo. At uh, ah, buong Asia, buong Asia, uh, buong Asia.
Asia, Asia.
At titingnan natin kung uh, ilang minuto natin iikutin to ng ng simpleng uh, paglalakad lang. Ayan natin, ha? Ilang minuto, ilang minute. Ah, uh, yan.
Dapat na audience siya.
Yan, napakalaki. Siguro mga mga one hundred meters na paikot ito.
Ito ang Lagusan.
No? Oh, ito, ito, pwede rin pumasok dito.
Ito ang daan papuntang Encantadia.
Pwede. Oo. Yan. Ito yung papunta na ano, Encantadia.
Ah, Encantadia.
Ah, oo, yan.
Encantadia?
Ayan, oh.
Tabi-tabi po.
Kita mo, tatabi-tabi tabi na.
Pag dito ka, papuntang presuhan niya.
<laughs> Ayan, oh. Makikita mo na na halos pwede kang sumuot doon sa pinakaloob. Kaya, kasi kasyang-kasya yung tao. Ayun, oh. Kasyang-kasya yung tao dito. Yan, tingnan natin doon sa kabila. Ikot ulit tayo. So, mayroon na tayong umaabot na ng dalawang minuto yung paglalakad natin paikot dito sa puno na to.
Ito na maganda, di ko nagpapakuha.
Ayan, oh. Oh, ito. May pasukan din dito. Ayan, oh. Ayan, may mga lagusan din.
Pag tumagal kayo dyan, mawawala yung ano.
Ayan, oh. Pwede.
Mawawala yung binili natin.
<laughs> Ayan, oh, kita. Kasyang-kasya yung tao sa loob ng ano, ng puno ng baliti. Ayan. Ayan, kung mapapansin natin na dito lang sa pinakaharap yung yung ano talaga, yung kinukunan ng picture. Ayan.
Maghanap si Chari ng ano. Ay, buko.
Oh, di ba? Oh, ilan? Ilang minutes? Ilang minutes?